Wala pa sa Gotham City kundi nasa Amadeo sa Cavite. Ang bahay na puno ng mahigit dalawandaang pusa. Ito ang adbokasiya ng isang single mom, ang maging protector ng mga pusang gala. Hero siya kung ituring ng mga pet lovers dahil marami-raming hayop na rin siyang nailigtas at inaalagaan sa ngayon. Nako, kilalanin nga natin itong si Arriza, ang Catwoman ng Cavite.
Ang mga superheroes hindi lang sa mga comics at pelikula pwedeng makita dahil ang ilan sa kanila nandun lang pala sa probinsya. Yan ang Pinay Catwoman na si Arriza Dungca ng Amadeo, Cavite. Abala siya sa pag-aaruga ng mahigit dalawandaang pusang gala. Siya ang superhero kung ituring ng mga kapwa niya animal lovers. Wala kasing katumbas ang kanyang malasakit at pagmamahal sa mga kitty cats. Lahat ng kanyang nasasagip dito niya dinadala sa pinakasikat na cat house sa Pilipinas. Buong puso niyang minamahal at itinuturing na bahagi ng kanyang buhay ang mga nasasagip na hayop. Ang kabutihang ito, dala niya mula pa sa kanyang pagkabata. Elementarya pa lang si Arriza nang inumpisahan niyang mag-ampon at magsagip ng mga pusang walang tahanan at mga nasa kalsada.
Lumaki ako na may mga alagang hayop na yung parents ko, mga pailan lang pailan-ilan lang naman. Mahilig din silang, um, ah, mag-rescue ng mga dying sa kalye. Pero, um, wala wala kasi kaming sapat na kakayahan noon para ano, mag-alaga ng marami.
Kwento pa ni Arriza, tuwing uuwi siya mula sa kanyang paaralan, malimit ay nakakadampot siya ng pusa at patagong inuuwi sa kanilang tahanan. Tumatak sa kanyang musmos na isipan ang kuting na una niyang na-rescue.
Simula noon nagkaroon na ako ng ano, ng mga rescue ng mga dalawang kuting or isang puppy, tapos nag naging sunod-sunod 'no, pa hindi mo naman pinaplano pero parang laging kaila merong kailangang i-rescue.
Nasa dugo na raw ni Arriza ang pagkakaroon ng malasakit sa mga hayop. Dahil ang kanyang mga magulang, mga protektor din ng mga kawawang nilalang na inaabuso at pinababayaan.
Nakikita ko sa kanila yung ano, yung ginagawang pagtulong sa mga hayop and, ah, normal dun sa mga anak na ganun din yung ga gawin gi gusto nilang gawin. Ah, and na-realize ko na ano, na yung mga strays po talaga, ah, ano, eh, kawawa. Unlike yung mga pets na may mga bahay or ano, nag-aalaga sa kanila or pamilya. Doon ko mas na-realize na ano, na gusto ko rin ano, gusto ko rin gawin yung ginagawa ng parents ko or gusto ko ring tulungan yung mga hayop.
Aminado si Arriza, hindi naman sila mayaman. Kaya mula sa kanyang baon, nagsasakripisyo siyang magtipid para sa kanyang mga rescued cats.
Habang nagdadalaga, mas naging dedicated siya sa mga alaga. labing-walo anyos siya nang pumasok bilang service crew sa isang fast food chain para may panggasto sa kanyang mga rescued cats.
Ang mahirap na bahagi kasi yung hahatiin mo yung sahod mo eh. Para dun siyempre magbibigay ako sa magulang ko and, ah, para sa kanila. Kasi, ah, nung nagkatrabaho po ako, ah, aware na ako na hindi lang pagkain yung kailangan ng mga hayop, kung hindi yung bakuna din nila, yung medical care. Kaya po ano, ah, kumbaga nag-start na yung may trabaho ka pero wala kang pera <laughs> kasi yung sahod mo, ah, napupunta sa pamilya at saka sa mga alaga.
Oh, wow! Wow! Oh, yes, baby. Yes, baby. Mula sa sampung pusa ay umabot na ngayon sa mahigit dalawang daan ang binigyan niya ng tahanan. At dahil dito, kinailangan niyang magdoble kayod at pasukin ang dalawang trabaho para may panggastos lang sa kanyang lumalaking pamilya ng mga pusa.
Hindi po talaga namin goal yung, ah, mag-rescue kasi hindi naman kami foundation or organization, tapos limited po yung resources dahil, um, isa lang yung trabaho ko that time. Nung nagka-pandemic, doon namin mas nakita nung anak ko na maraming hayop ang yung ilang araw na silang ano, nag-iintay ng tulong kasi dying na talaga. And wala pong tulong dahil, ah, sarado nga yung mga kalye and establishments. Doon na kami nagkaroon ng parang sistema nung anak ko na, ah, i-rescue natin kung sino yung pinaka nangangailangan ng tulong.
Hanggang magkaroon ng pamilya, itinuloy ni Arriza ang kanyang adbokasiya. Hanggang naging katuwang na rin ang kanyang anak na si Caris. Siya ang namamahala sa social media page na The Cat House.
Noong twenty nineteen po, nag-put up kami ng page para ma-share yung, ah, iilan naming rescued, ah, cats and dogs. Hanggang sa profile ko din po, nag-share ako para yung mga classmates ko makita din nila and then yung ibang mga teachers and friends para mabasa nila and ma-encourage sila na, ah, mag-alaga din ng mga rescued animals.
Gamit ang social media, ipinapakita nila kung paano nila nabago ang buhay ng mga nailigtas na hayop. Sa pamamagitan din ng page ay nakakapagbenta sila ng mga merchandise na malaking tulong para sa dagdag pondo sa mga gastusin.
Naisip ko na hindi talaga sasapat yung, ah, salary niya doon sa lahat ng, um, needs ng mga alaga namin. Kaya po, ah, naisipan ko na yung mga merch or na may mukha ng mga alaga namin or mga socks na pwede naming, ah, ibenta na mapagkakitaan na para maidagdag po sa food nila.
Ang cat house nag-level up dahil si Arriza nag-next level din sa pagsagip ng iba pang hindi nyo akalaing pwede niyang alagaan. Kakayanin pa kaya ng Catwoman ng Cavite na panindigan ng maging fur hero dahil hindi na biro ang kanyang nagagastos? Kalabaw, kambing, kabayo, at maging baboy ramo. Opo, pati na nga mga farm animals. Idinagdag na ni Catwoman sa kanyang munting paraiso sa Cavite.
Hindi po namin alam nung time na yun paano po, ah, ipopost sa page na hihingi kayo ng tulong, hindi naman para sa aso't pusa. Nakalamitan lang na nire-rescue. Marami naman tumulong para ma-raise po yung funds para mabili yung pamilyang, ah, pamilya ng mga kambing na yun. Halos kasabay nun, yung kabayo po, si Sergio. So naawa <laughs> naman kami dito kasi kay Sergio dahil yung kasama niya po namatay na. So siya, never pa po siyang nakaranas ng maayos na pagtrato. Yung kabayo pong yun, nakatali lang siya sa putikan. So, ah, para po sa amin, hindi naman namin kayang i-rescue lahat, pero ginagawa namin yung, yung makakaya namin, ah, baka, baka sakaling ano, maligtas siya or masave siya.
Sa batas, nagtitiwala si Arriza. Ayon sa Republic Act number one zero six three one o mas pinalakas na Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight, sino man ang mapapatunayang gumawa ng kahit anong klaseng pang-aabuso, pagmamaltrato o pagpapabaya sa hayop, mayroong kaukulang parusa base sa antas ng kalabisan na ginawa. Para sa pagmamaltrato, pagpapabaya o pananakit na hindi ikinamatay o ikinapinsala ng grabe ng hayop, pagkakulong ng anim na buwan hanggang isang taon at multa na hindi hihigit sa thirty thousand pesos. Kung magreresulta naman sa pagkapinsala ng hayop na nangangailangan ng interbensyon ng tao para mabuhay, mapapatawan ng pagkakulong na isang taon at isang araw hanggang isang taon at anim na buwan. Multa na hindi hihigit sa fifty thousand pesos. Kung magreresulta naman sa pagkamatay ng hayop, makukulong ng isang taon at anim na buwan hanggang dalawang taon na may kasamang multa na one hundred thousand pesos ang salarin.
Importante po na may pagbabago sa ating batas sa animal welfare. Importante po na ma-monitor natin ito, uh, lalo-lalo mga importanteng provisions ito for implementation kasi po unang-una kailangan po maging maayos ang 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 framework, no, ang framework ng government in terms of policy and implementation. And now that the animal welfare consciousness is also growing, so that we're not just talking about dogs and cats, we're not just talking about proper food and nutrition, but we're talking a lot of All and other species and also other aspects of uh, animal so that to better their living conditions, kailangan po talagang mas maayos at structured ang ating policy at framework of implementation.
Kasama sa mga responsibilidad ni Arriza sa mga alaga niya ang pagkakapon. Ito'y mahalaga para hindi na dumami ang magiging galang alaga. Ayon sa Philippine Animal Welfare Society o P A W S, naitala noong nakaraang taon na aabot na sa mahigit labing tatlong milyong aso't pusa ang pagala-gala sa mga kalye at walang tahanan. Nakakabahala lalo na ang pagkalat ng rabies.
Remember that the Philippines is number five, if I'm not mistaken, in the rating, no, worldwide for rabies presence or for rabies. So in short, tayo na lang, no, dun sa very few countries na may rabies. And rabies is fatal. So there's always that public health and safety consideration. And neuter along with rabies vaccination will greatly help, no, reduce, syempre, itong tinatawag nating rabies and at the same time, yung pag-spread ng mga animal diseases.
Paalala ni Arriza, masaya ang magkaroon ng mga alagang hayop sa bahay. Pero mabigat ang responsibilidad ang kakaharapin para sila'y mabuhay.
Make sure muna nila sa sarili nila two hundred percent na kaya nilang i-provide, gawin yung responsibilidad. May buhay yung mga hayop and, um, lifelong yung ano, responsibility. Hindi pwedeng pag nagkasakit, ayaw mo na, ibibigay mo na sa iba, i-abandon mo na. Hindi rin tamang pag may edad na, no, parang tao, ah, ayaw mo na silang alagaan. Kailangan po handa tayo talaga na ano, na, na pangatawanan or, ah, panindigan yung responsibilidad dahil, um, yung pets natin, ano yan sila, eh, parte ng pamilya.
Sa makabagong mundo na puno ng filter at likes, may isang Catwoman sa Cavite. Real deal siya na mama cat, walang sawang nagmamahal at protector sa mga pagala-galang hayop. Isang tunay na superhero na hindi lang pang on-screen kundi maging sa totoong buhay.